Hello eighteen! Alam nyo ba na ang dalawang famous boy band na Korean na naging kalaban palagi ng S B nineteen at katunggali sa Billboard Fan Army Face-Off ay ang Stray Kids at ang ENHYPEN? Pareho silang Korean boy band. Sila ang matinding kalaban ng ating S B nineteen boys sa Billboard Fan Army Face-Off. Pero ngayon, sa Break Todo Awards sa Brazil ay number one na talaga. Number one na ang S B nineteen as this moment. Kaya naman, boto lang po tayo sa patuloy na panalo ng S B nineteen bilang uh, International Men's Group sa Break Todo Brazil Awards. O di ba? At heto nga, number one pa rin, nanatiling number one as this moment ang ating S B nineteen sa International Men's Group sa Break to the Awards kontra sa ENHYPEN, Stray Kids at Be First. Kaya huwag pagkampante, boto lang tayo eighteen.